Uh, hello guys! Welcome to my channel. I'm Mary Ann Cahinta Vlog. Magandang araw po sa lahat. Uh, sa um, araw na ito guys, um, magawa ako ng isang video na pinamagatang bakit ako nag-Y T or bakit ako pumasok sa larangan ng Y T. Bago ko guys tapusin ang video ko, uh, don't forget to like and subscribe my channel at pindutin sa baba ang bell button para updated kayo guys sa mga latest na video ko. Shout out po, shout out ko muna ang lahat na member ng mga Team U S A, uh, lalo na sa mga live streamers at mga content creators. Kagaya nila Kanoypi, G R Aureliano, Kailin Kendeng, Trisomy twenty-one, Trending Jade, uh, Kairit Gaming, uh, Daddy, salamat sa pagtulong mo sa mga small YouTubers kagaya ko. Sana marami pang blessings na dumating sa pamilya nyo, sa buhay nyo. Kasi marami kayong natulungan ng mga small YouTubers. Guys, uh, bakit ako pumasok sa la larangan ng Y T? Unang-una po sa lahat, kahit na guys makakita tayo ng kunting pera, malaking bagay na yun guys na makatulong sa pagpaaral ng mga anak ko, sa pagtulong ng kapatid ko na walang trabaho, sa pagtulong ng mama ko na may sakit. Laking bagay na yun guys para sa akin kahit na konti lang ang makita ko sa, sa YouTube. Kahit konti lang guys, sapat na yun sa kanila. Kasi dito ako guys ngayon sa gitnang silangan bilang, bilang isang nani. Hindi pa sapat para sa kanilang apat na binubuhay ko. Secondly, pumasok ako guys sa larangan ng Y T. Kasi guys, gusto natin makilala ang mga sikat or mga small YouTubers. Kahit na sa magdikitan lang tayo, kahit na sa mga video na nakita na, natin na makapunta na ta tayo sa ibang bansa, makapunta na tayo guys sa mga parts sa America, sa part of Europe, sa par part of Asia.
Yan lang guys na ang yan lang guys ang advantage na um, pumasok tayo sa larangan ng Y T. Guys, alam nyo, unang-una, wala pa akong kamuwang-muwang sa larangan ng Y T. At sa tulong ng mga kaibigan na nag-encourage sa akin na magpasok ako sa Y T. Ito ngayon guys, gusto ko na matupad na humarap sa camera at matutong mag-edit ng mga video kung paano siya gawin. Kaya nga guys, pumasok ako sa larangan ng Y T para mag-enjoy ako guys na mag-upload ng mga video. Kahit na guys, uh, kunti lang ang kita ko, okay na para sa akin. At hanggang dito na lang guys. Uh, sana panoorin nyo din ang video ko. At maraming salamat po at magandang araw po sa lahat. Don't forget, Mary Ann Cahinta Vlog. Thank you for watching and I love you. Goodbye.